Anong meron dito? Bakit maraming pulis to? Guys, mukhang meron kanais-nais na nangyayari dito guys. Yung mga nagaganap dito guys, mukhang hindi ka nais-nais guys.
Lolo, ang pangalan Vicente. In English
Oh. Ano kaya meron dito guys? Yung mga pulis dito guys, barricade guys. Meron ba dito nag-ano, nagrarally ba? Oh, ano meron? Aksidente? Oh. Pa-traffic lang kayo dito ah. Nakatambay lang naman pala kayo dyan. Wala na palang, wala naman palang ganap. Bakit kayo nakatambay dyan? What the heck? Oh, sumulpot pa isa.